Dive 4 mga idol. Ayan, let's go. Lusong tayo. Okay. Ay so, sapaw. Malabo ang dagat mga idol. Pahirapan na naman maghanap ng isda nito mga idol. Ayan, sisid tayo banda rito. Sana makadali tayo ng malaki. Ayun, may natutulog na isda mga idol. Ayun, sapul. Kadali tayo, Longnose Emperor mga idol. Unang bira, jackpot agad.
Opo.
Okay, ayun, sapul na sapul mga idol.
Mga idol.
Longnose Emperor, dali.
Dali.
Nasa mahigit kalahating kilo din mga idol.
Mga idol.
Hanap tayo ng iba. Baka may kasama to mga idol. Ayan. Ganda ng mga batuhan, lalaki ng bato. Ayun, may danggit lumapit, umikot. Sapul na naman mga idol. Quality ang lusong natin ngayon ah. Mukhang makakarami tayo mga idol. Ayan.
Ayan.
Nagtagargar pa ang danggit mga idol.
Tayo.
Hanap tayo ng iba dito. Nasaan kaya mga kasama nito mga idol?
Mga idol.
Eto, medyo maganda-ganda yung coral. Ayan, may danggit na naman, gitik. Nauratan mga idol.
Mga idol.
Madi nga nagkote, dali na naman. Dito mga idol, hanap tayo ng iba. Oh, mayroon na naman mga idol. Ayun, umilag siya.
Siya.
Magaling palang umilag yun mga idol.
Mga idol.
Let's go!
Let's go.
Hanap tayo ng iba.
Ano iba?
Gitik na naman ang ating danggit. Napunit.
Ulit.
Kanina yung isa idol, sumibat. Ngayon naman, napunit. Sayang yung dalawang danggit. Dito tayo sa ilalim ng coral. Ay, walang laman. Hanap tayo ng ibang pwesto mga idol. Eto, may butete.
May butete.
Natutulog siya. Binulabog natin.
Natin.
Tumakbo yung butete mga idol. Hanap na lang tayo ng eto. Anak ng barakuda. Barakudang matulis. Sumirit. Hindi inabot. Ang lakas ng pakiramdam niya mga idol. Ang layo na ng inabot nun. Eto, mayroon tayong nakitang alimasag. Medyo maliit. Sibat ka muna. Saka na lang pag malaki ka na.
Ayun, sapul. Nakadali tayo mga kapas mga idol. Nangingintab pa yung kaliskis niya. Yun oh. Umiilaw pa. Yan ang masarap pamaksiw mga idol. Sapul pa tong isang kasama niya. Isang strike na isda. Mala silver din mga idol. May kasama siyang pamaksiw. Dito sa part na to mga idol. Sirita na dito. Hanap tayo ng mas mahilab-hilab. Eto. Mayroon parang bangus. Nagitikan mga idol. Hindi na gumalaw. Puro pamaksiw na dali natin mga idol. Sarap higop ng sabaw. Dive tayo dito sa parting mabato pero malabo. Ayun. Meron ako nakita hindi mapakaling danggit. Sapul na naman mga idol. Shout out kay tropang Edmond Paltap from Bolinao. Eto, meron tayong nakitang manabong. Ito mga idol, delikadong isda. Masakit makatibo. Kaya hindi natin siya kukunin dahil marami siyang tusok. Hanap na tayo ng iba. Ayun, nangingintab pang ilalim ng dagat mga idol. Dito tayo sa may puno. Ayun, may danggit na natahimik. Ayun, gumalaw. Sapul ka na naman, danggit ka. Nakakarami tayo mga idol, puro danggit. Sunod-sunod ang danggit natin. Quality. Yun oh. Walang pasag. Hanapin natin yung mga kasama niya mga idol. May tahimik na naman danggit. Sapul na naman. Umikot. Ayun, sumabit. Buti na lang hindi nakawala mga idol. Naiangat pa rin natin. Salamat sa biyayang dagat mga idol. Kahit malabo ang tubig, may huli pa rin. Eto, may dalagang bukid sa pool. Kaya lang mga idol, nagtataka ko bakit nasa dagat yung dalagang bukid. Dapat dalagang dagat. Ayun oh, na headshot mga idol. Dito tayo sa may batuhan mga idol. Yun, may dalagang bukid ulit. Sapul na naman dalagang bukid ka. Kakaibang isda mga idol. Next time sa bukid ka tumira. Para hindi ka naliligaw sa dagat. Ayun oh. Ito, masarap pang prito mga idol sa posyarsyado. Pwede nang baon bukas sa trabaho.
Ayun, danggit mga idol. Malapad-lapad. Ayun. Sapul na naman. Yun oh. Tali mga idol. Quality. Yung mga ganyang malalapad na danggit mga idol. Mga 6-5 piraso lang mga idol. 1 kilo na. Quality na naman sa mau natin. Ay, ito, may gulong. Ayun oh, may nagtatagong labahita mga idol. Sapul kang labahita ka. Pagulong-gulong ka pa ha. Yun oh, nagitikan mga idol. Walang pasag. Ginawa niyang bahay yung malaking gulong. Tingnan natin mga idol, baka may kasamang labahita rito. Ito, maraming tayom. Ayun, pusit mga idol. Sa pulang pusit. Nangitim pa. Ayun oh, bumuga ng tinta. Quality mga idol, nakadala tayo ng pusit. Ito, may danggit, tahimik. Malapad na naman ang danggit mga idol. Sapul na naman. Nakakarami tayo ng danggit mga idol. Napapansin ko lang, mga ilang piraso na rin nadala nating danggit. Ayan mga idol oh, inangat na natin. Ito, may kulay pulang isda. Pirahin natin. Ayun, sapul. Tikman natin kung masarap. Subukan natin sama sa mga makintab na isda mga idol, pamaksiw. The red fish. Ayun, sapul na naman mga idol. Kadali na naman tayo ng dalagang bukid mga idol na naligaw sa dagat. Ito, dito tayo banda rito mga idol. May pusit. Huwag kang sumibat. Medyo mailap. Ayun, sumirit. Sayang mga idol, may kasama na sana yung pusit natin na dali kanina. Medyo kinabahan ako doon, hindi ko nakalabit. Dito lang tayo sa may danggit. Sapul na naman mga idol. Papansin ko lang mga idol, ang aamo ng danggit dito sa spot na to. Halatang hindi bulabog ang dagat. Kusang humihinto pag may ilaw. Yung iba lumalapit pa. Ito kagandahan sa mga isdang to mga idol. Pag nakakita ng liwanag, talagang nabubulag. Ito, may baby lobster nasa gulong din. Kaya lang, di natin kukunin mga idol. Kikilitiin natin. Ayun o, may ilaw yung mata. Pipitikin natin yung buntot mga idol kung sisirit. Ayun. Ayun, sumirit. Sumirit nga mga idol. Ayan, magpalaki ka muna.
Sa susunod na pagkikita natin, malaki ka na. Dadalihin na kita. Ayan, balikan natin mga idol. Medyo maamo pa mga idol pag maliliit pang mga lobster. Ayan o mga idol, kitang-kita nyo mga idol. Ayun. Bye-bye lobster. See you soon. Dito tayo mga idol, baranda rito. Ito, may marakapas mga idol. Sapul na naman. May kasama na yung ibang papaksiw natin mga idol. Itong makintab na isda. Ayun oh. Umiilaw din pag iniilawan. Dito tayo mga idol. Meron na naman marakapas mga idol. Ang makintab na isda, sapul na naman. Ang aamo nila mga idol, kitang-kita nyo naman, hindi gumagalaw. Akala mo nasa palengke lang. Ito may hitong dagat. Kaya lang medyo maliit pa. Shout out kay Bogard. Hindi natin huhulihin yung hitong dagat, maliit pa. Saka na lang pag malaki. Dito tayo sa banding maraming coral mga idol. Baka sakaling makahuli tayo ng iba. Ito, dalawang danggit. Yun. Sapul yung isa idol. Yung isa tumakbo. Babalikan natin. Dito siya tumakbo kanina eh. Ito, nagpakita na naman yung talagang bukid na naligaw sa dagat mga idol. Sapul na naman. Pwede to mga idol, prito sabay sarsyado. Para kahit na paano may sabaw. Ito may danggit, malikot. Ayun, sumirid mga idol, hindi natin tinamaan. Pero yung isa, tahimik lang, babalikan natin idol. Ito, magre-reload muna tayo, kasa muna. Yan, kaya pa ng hininga natin. Ayun oh, talagang papahuli siya mga idol, hindi na siya umalis. Sapul. Quality mga idol. Maganda-ganda yung lusong natin ngayon. Nakarami tayong danggit.